Morning! Today Sunday. Alas 5 ng madaling araw. Pero tingnan mo naman, liwanag na. Alas 5 pa lang ng madaling araw yan. Bisitahin natin yung ginawa nating bahay ng aming kalapati. Yan, taas. Bago pumasok, bisita muna tayo sa alaga natin. Papakainin. Mga bagay, napakain na ni Kenneth to. Hagdanan. Yan. Stairway to heaven. Bah, wala na siya rito ah. Wala ah. Yan yung bahay ng kalapati na ginawa namin. Di pa tapos. Lagyan namin ng bubong tsaka panggilid. Walang kulang yan. Tsaka yung screen sa flooring siguro. Tayo natin ang alaga natin kung pinakain na ni Kenneth. Oh, good morning! Mukhang nag-away pa kayo ah. May balahibo pa yung uso mo ah. Ah. Yan sa akin yung nasa loob. Yung dalawa na nasa loob. Magkapares na yun na binili. Tapos yung nasa dulo na yun, yung nadakma ni Kenneth. Itong dalawa na to, bungad. Yan yung naman binili niya. Kamusta, kamusta mga kalapatids? Palitan natin ang inyong mga tubig. Masyado na marumi. Dito natin ilalagay ngayon yung para yung kalat nila, mga dumi nila, natin ilalagay para tumaba naman yung talbos ko diyan pag nagtanim ako. Ayan oh, ganda oh. Ganda. And everyday, ganito na lang gagawin namin. Papakain ng kalapati. Ah, may pagkain pa sila, marami pa. Kaya no worry. Ah, may ilap pa itong mga ito.
Pag natapos to sigurado ang ganda nito. Pero mamayang gabi siguro matatapos na namin to. Manghihingi lang ako ng plywood para dito sa side na to. Tsaka para doon sa kabilang side. Tapos yung paitlugan, meron na rin naman kami. Mga box-box na ron. Nung dye shop. Mga box ng dye shop ang pinaglagyan ng mga dye. Meron akong tinabi ron. Ayan. So, abangan nyo na lang pag natapos namin to. Pero kagabi ko lang tinira to eh. Dalawa kami ni Kenneth pala. Tibay na nito. Sasapin pa namin to para maganda. Flooring. Yun, dito yung magiging pinto. Pag gusto ni Kenneth matulog sa loob. <laughs> O pumasok sa loob. Yan magiging pinto. Dito kami maglalagay ng trapdoor sa side na to. Yan. At dito na rin siguro yung bukasan. Pagka magpapakawala. Side din na to. Side lang. Kukuha pa ulit kami mamayang hapon ng isang ganito. Para magandang-ganda naman. Yan ang ilalagay namin dito sa harap. So, gagawa na lang ng pinto. Just in case na ano. Landingan yung taas, trapdoor, tapos dito naman yung box na pwede natin pakawalan yung mga kalapati. Ah, isa pa palang pinto. Siguro by August, marami na yung kalapati namin. Sa ngayon, 5. Kasama yung nadakma, nahuli niya. Ayun oh, daming lumilipad oh. Mga pangarera. Ayan. Madaan dito tuwing umaga, marami. Yan na yung ating bahay ng kalapatids. Puro racing siguro, mga puro pangarera siguro ang alagaan namin. Kung mag-alaga mga kami ng pansi, siguro hiwalay. Hiwalay ko siguro ng kulungan. Ang purpose lang naman kasi namin dito mag-alaga para kahit papano malibang. At the same time kung sino mang uuwi sa aming dalawa at mataon na merong itlog, iuwi namin sa Pilipinas at doon papisain. Yan. Ganda na. Matapos lalo yan.
Ito yung taniman ko, oh. Natuyo. Pupunla ulit panibago ng mga lettuce bago magtaglamig. Alright. Mamayang gabi, update ko ulit kayo. Kasi alas 5 na, mga 5:30, punta na ako ng planta para magpaandar ng makina. Ah, muli pala. Buwas. Kabuhay na pala yung mga yon. Quarter, pasok na ako sa work. Kaya tuwing umaga, mga 4:30 hanggang 5:30 dito kami tatambay para silip-silipin yung mga alaga. Yun sila, oh. Gaganda. Ano, mangitlog na yung magkapares ko. Bibili pa siguro ako ng isang pares talaga para kahit papano magkaroon na kami ng mga inakay by September lang, ganyan. Tagal ko na rin hindi nakapag-alaga ng kalapati. Mantakin nyo, nag-alaga ako high school. Tapos nung nakapagtrabaho na ako, natigil na ako sa pagkakalapati. Nung nakapag-asawa na ako, kuneho naman ang naalagaan namin. Since napakarami, bilis dumami ng kuneho, pinamigay namin. Tapos nung nagkaanak na kami ng isa, dalawa. Nung pinanganak na si Aaron tsaka si Olsen, alaga naman kami ng guinea pig. Ang kaso, naundoy. Nung bagyong Ondoy, na-wash out yung mga guinea pig namin. Iyak tuloy asawa ko nun. Kasi siya yung nagtabi dun sa bubong tapos nalaglag din. Nilagay niya lahat sa isang kulungan na maliit para hindi abutin ng baha. Tapos pinatong sa bubungan, nalaglag naman yung pinaglagyan niya. Ayun. Ubos lahat. Hindi na nakita pati box, pati kulungan nawala din. Sa lakas ng baha nun, kaagos dun sa area namin. Ngayon, dito sa abroad, ito ang libangan natin ngayon dito, pag-alaga ng kalapati. Ooh, ganda nila, oh.
Siguro magbababad ako ng bawang sa tubig para kasi kulay berde yung dumi nila eh. Para kahit papaano gumanda mga katawan nito. Ang mura ng kalapati rito na pangarera para dyan sa Pilipinas. Imantakin nyo, ito ay 1 dinar ang isa. Pumapatak ng 190 isang peraso ng pangarera kalapati. May mga lahi na to. Pero hindi namin pwedeng pakawalan at lalayas itong mga ito. Uwi kasi may-ari. Siguro yung papakawalan namin yung nadakma niya lang kasi ano naman yun eh. Kumbaga Tagalog ito sa atin. Yun ang papakawalan namin. Nitong week, kung sakasakaling magkaroon ng sahod, baka bumalik kami doon sa bilihan ng mga kalapati at bumili pa ulit. Kasi plano talaga ni Kenneth bumili pa ng dalawang pares. Siguro ako isa lang, isang pares lang siguro ulit. Kung sakasakaling makasama ako. Ayun na, parating na si Loco. <laughs> Malating na oh. Boy Kenny. Ganda ng plano namin dito. Mamaya makahingi muna kay Boss Ronnie ng ano, pangdingding. Tsaka pambubong. Plywood na lang siguro. Libre materyales. Kung sa atin, hindi magagawa to ng ganito. Binabalak na naman ng isa oh. Huy! <laughs> Yan, ganda na tignan. Lalo na pag natapos to. Lalo na pag natapos to. Kala ko nandito ka na kanina pa eh. Kala ko nandito ka na kanina pa.
Wala ko pupunta rito.
Kaya tataba yung mga tanim namin dito pag nagkaroon na kami ng tanim. Bagay yung may mga ano pa to, may mga laman pa to ng talbos eh, kamote.
Tutubo pa yan.
Naglaman, tutubo pa yan pagka ano, nagtaglamig. Simula nang mawala yung init. Kailangan hanggang 20 para ang forecast. Tag-init. Hanggang 20 pa raw. Tubigan, sa labas na rin tayo maglagay, ano?
Hmm?
Tubigan, sa labas na rin tayo maglagay.
Oo.
Para malinis yung loob.
Yung tubigan nila pag nila salpak, tapos pag inom, tanggalin na lang.
Hindi, gawa tayo ng pang ano, kagaya nung nakita natin doon, kaya lang mineral water naman ang ano natin, binabaliktad.
Ah, yun. Nasa gitna. Pwede yun.
Kaya lang madudumihan yung pre.
Pero mas maganda yung ano na yun.
Sa labas lang, oh. Ito, yung ito mineral water, oh. Itataob natin, tapos gagawa lang tayo ng PVC na ano, pangan ng tubig. Mamaya tapos na yung kulungan natin na yun. Ah, yung sampayan nila, ayusin din natin. Yan, pakita natin yung kalapati nating alaga. Oh, tignan mo naman yan. Anong number ng ano niya? Anong letra ng singsing niya?
Kuwait Club.
Kuwait Club. Kuwait Club lang nakalagay. Tapos number.
Kuwait Club. 2018, 21, 2021. 95.
Yung babae. Mamayang gabi, dito na kayo titira sa kabila. Pagkatapos na to.
Sigurado to.
Awitan ko kay Boss Ronnie yung ano, plywood. Para pang dingding tsaka pang bubong. Tapos lagyan na lang natin ng yero pa. Para hindi mabulok. Ganda na niyan. Natapos yan. Okay na okay yan. Ah, petsa ngayon?
14.
14 na? Sus, bilis. Bilis ng araw. 14 na ng July. Laki ng buka ng ano na to. Trapdoor mo.
Yung patuka dito namin lalagay sa gilid para hindi nadudumihan nila. Yan, sa side na yan. Tapos dito trapdoor. Landingan, trapdoor. Diyan. Yan, magdi-daily vlog na ako rito sa kalapati natin. <laughs> Yan na lang siguro ngayong araw, ngayong July 14, 2024. Update sa mga alaga naming kalapati ni Kenneth. Yan. Kami ay papasok na sa trabaho. Mamaya ulit, kita-kita tayo ulit mga kalapatid. Paglabas ng work. Okay. Ingat-ingat. God bless us all.